Hindi ka ba napapaisip kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin bumabalik ang ex-girlfriend or ex-boyfriend mo? Samantalang alam mo naman na kayo ay legit na nagmahalan, nagkaroon ng relationship. Ang iba pa nga po dyan mga utol ay humupa na yung galit. Pero hanggang sa ngayon, misteryo. At nararamdaman pa rin po natin yung mga katanungan na bakit hindi pa rin po siya bumabalik sa atin. Kung kayo po ay very familiar sa coaching session natin dito sa Papong T V, kung saan tayo po ay nagko-conduct ng mga one-on-one coaching mga utol, ay alam kong familiar at narinig nyo na po sa akin yung sinasabi kong non-approval stage o non-acceptance stage. Sa iba, ito po yung tinatawag na denial stage or period. Ito yung mga panahon or series of time mga utol kung saan mararamdaman mo na talagang pinaninindigan ng todo yung breakup. Yung kumbaga, nakikiusap ka na, nagbebeg ka na, sinasabi, in-express mo na kung gaano mo siya kamahal mga kapatid, pero nire-refuse ka niya, hindi ka niya ina-accept. Ang paliwanag ko rito dahil kung halimbawang ang isang tao psychologically ay nakapagbitaw ng salita, normal lang naman po siguro na ito po ay sasarilinin, paninindigan, pakikita niya sa atin, ipaparamdam na siya po ay naging totoo. Gusto niyang i-justify eh. Siyempre gusto po niyang panindigan ito sa harapan natin, sa mga taong nakapaligid, at siyempre po sa sarili niya na yung kanyang decision to break up with us mga kapatid ay legit at solid. Kaya as a reminder, sinasabi ko nga po parati na ito yung mga dapat na hindi natin kinakausap, binabalikan or pinapasok, lalong-lalo na mga utol na pinipilit. Dahil alam natin na pagkahalimbawang ginawa mo ito, mas lalo po niyang i-refuse, mas lalo po niyang hindi i-accept, mas lalo po niyang tatanggihan dahil lalo lang po natin nabubus yung kanyang ego. Dahil sabi ko nga po kanina, papasok pa po doon sa tinatawag na non-approval stage period mga utol, na alam natin na it will last for a few months. Ang iba naman dyan, a year or even weeks. Depende. Pero what I'm sure about is ito po ay mangyayari. Hindi po ito pwedeng lagpasan, hindi po pwedeng hindi gawin ito ng isang taong may paninindigan. Ngayon, kahit na sabihin na natin na nag-doubt siya doon, kahit sabihin na natin na, Coach, hindi siya sure na nakipaghiwalay siya sa akin eh, kahit na mga utol. Alam natin na papasok pa rin po sa non-approval stage kung saan gusto niyang patunayan sa atin. Kaya nga po kayo nagkakaroon ng bangayan, kaya nga po kayo nag-aaway at hindi nagkakaintindihan. Kasi nga po, magkaiba ng pananaw. Gusto niyang panindigan yon habang gusto mo namang ayusin. Natural pag nagsalubong yan mga utol, sasabog. Kaya kung napapansin mo, di ba, ito yung nangyayari ngayon, bakit parang sumasabog, hindi kanya maintindihan at galit na galit mga utol. Kasi nga po ang pakiramdam niya is parang kinokontra at tinatalo natin ang kanyang desisyon. Kaya nga po yung the power of walking away or cut connection or yung mga no contact ay napaka-effective para kontrahin ito, para salubungin ito or tapatan ito mga utol. Dahil sa ganun nararamdaman niyang pointless or useless yung ginagawa niya. Kasi di ba, Paano ka makikipag-away kung wala ka namang kalaban? Paano ka makikipagsuntukan kung wala ka namang kasuntukan? Paano ka makikipagchismisan kung wala namang gustong makinig sa'yo, mga utol? So lahat ng yun, mga utol, ay magiging pointless kahit na ito po ay isang breakup situation, lalong-lalo na kung halimbawang kinat mo yung connection or let's say, nag-silence or power of walking away ka. Ngayong araw na to, mga utol, ay i-discuss ko kung papaano lalong napagtitibayan ito ng mga exes natin. Let's say yung mga bagay na pwedeng nagtitrigger dito or kaya ito po ay tuluyang natutuloy. Basically, kaya hindi pa bumabalik ang ex mo. Importanteng malaman natin ito, mga utol, dahil kung halimbawa gusto mo siyang ma-win back, pabalik sa'yo, syempre dapat aware ka dito para alam mo kung paano mo susolusyonan or ano ang dapat mong gawin. Kasi normal na normal lang naman, mga utol, na kung kayo po ay nasa breakup situation, patuloy na malilito ka, patuloy na magkakamali ka dahil nga po ikaw ay weak or vulnerable. Aside po doon sa sinabi kong non-approval, N A stage na yon, mga utol, ay dapat din natin malaman na kaya hindi pa bumabalik ang ex mo sa'yo. Dapat alam natin ito ah. Maaaring hindi pa po enough yung time na naibigay natin. Maaaring iba yung nakikita ko, iba yung nakikita nyo, iba yung nararamdaman nyo sa nararamdaman ko, mga utol, dahil kayo nga po ay heavily damaged, apektado kayo. Kaya yung pakiramdam nyo na yung tatlong linggo parang tatlong buwan na, di ba? Yung mga limang buwan na parang isang taon nang hindi kayo nag-uusap. Nahihirapan ka doon. Pero lagi ko nga po sinasabi sa mga coaching session ko, mga utol, kahit na tatlong linggo, tatlong buwan pa yan, short pa rin yan eh, in my opinion. Dahil alam naman po natin dito sa Papong T V yung mga nagkakabalikan is more than seven, eight months or even a year, mga utol. Yan po ang totoo. Dahil magkabalikan man kayo na medyo maaga, basically, madali din po kayo magkakahiwalay. Bakit? Kasi hindi pa po yan for sure completely healed. Kasi normally, ang mga ex, kailangan pa pong mag-progress yan, mga utol, at matapos yung mga stages na yon. Kaya huwag tayong gumawa ng mga paraan para mapigilan yon, mga utol. Yung pakikipag-connect sa kanya, lalo't lalo na yung pakikipagbalikan or beg natin, nagko-cause lang po ito ng delay. Kaya nga po sinasabi ko, alisan mo yan, mga utol, para mas mabilis na dumaloy yung mga stages para matapos na rin po yung non-acceptance period na kailangan naman po talaga niyang gawin. Pangalawa, maaaring hindi natin nagagawa perfectly yung no contact or pag-alis natin. Kadalasan kasi hindi lang natin napapansin yan ha, pero madalas emotionally nabe-break din natin yung no contact eh. Hindi lang natin, oh coach nga pala, medyo natawagan ko po siya, na-replyan ko. Pag-break na ng no contact yun, mga utol, alam naman po na isang kalabit or isang, isang ganun lang sa ex natin, ang bilis na magra-rocket science kagad yung ego niya. Kaya nga po kadalasan sinasabi ko, babalik at babalik lang tayo sa zero, mga utol. Mas magandang i-undergo, ibigay na natin sa kanya. Madalas kasi sinasabi ko, give them the breakup, mga utol. Huwag natin bigyan ng mga delay. Hayaan po natin ma-experience po niya mga stages dahil matatapos at matatapos din naman po yun. Mas mabilis pa nga po mangyayari at matatapos yun kung halimbawang mararamdaman niya na wala na kayo doon. Hindi yung nararamdaman po niya na kasama pa po kayo doon sa sarsuela or eksena, mga utol. Mas magandang parang iparamdam mo sa kanya na in-outgrow o iniwan mo na nga po siya doon positively. Thirdly, mga utol, or number three, ito, Natututunan ko sa mga coaching eh. Actually, wala masyado nagbablog nito kasi medyo bihira tong maisip or ma-realize. Na alam niyo po ba pagkahalimbawang kayo po ay nasa breakup, may mga ex pagkahalimbawang dumating sa point of realization na naiisip din po nila na may kasalanan sila, may mali sila eh. So minsan iniisip nila baka hindi pa niya ako napapatawad, baka hindi pa okay. Lalong-lalo na po yung mga nag-third party, for example mga kapatid, naiisip din po nila na okay na ba? Kaya nga po doon sa mga vlogs ko before, tinuturo ko na kailangan maramdaman ng ex mo yung tinatawag na clear path or clear way papunta sa iyo mga kapatid, dahil kung ang pakiramdam niya na kayo po ay bad trip pa rin, masakit pa rin, at may galit mga utol, kahit mahal ka pa ng ex mo, hindi siya babalik. Kasi iniisip niya, hindi rin magwo-work yun, pag-aawayan niyo lang or susumbatan mo lang siya. Tinuturo ko yan parati. Kaya nga po sinasabi ko, give them the time. Hayaan mo matapos yung mga stages na yon dahil baka ang pakiramdam ng ex mo ay hindi mo pa siya totally napatawad or absolutely kayang tanggapin. Lastly, struggles. Alam naman po natin na kahit nasabihin na natin siyang dumper, ikaw ang dumpy, or siyang dumpy, ikaw ang dumper, may hurt, may wounds. Meron ding sakit na nararamdaman niya mga utol. So bigyan natin ng time para mag-heal ito. Pagka halimbawa kayo po ay laging nandyan, parang sugat lang yan na kinukutkot mo mga kapatid, hindi po gumagaling. Kung halimbawa naman napipilitin mong gumaling, parang binaband-aidan mo yung sariwang sugat. Hindi rin okay yun, mas masakit din yun, di ba po mga utol? Kaya nga po hayaan po natin ito mag-heal. Kung wag mo lagyan ng band-aid, wag mo lagyan ng gamot, in time, gagaling din naman po yung wounds na yun. Yun po most probably ang nangyayari, kaya hindi pa bumabalik ang ex natin. Baka ang pakiramdam niya may sugat. Psychologically mga utol, sinasabi ko nga po parate, in time yung mga negativity o yung mga negative thoughts na yon, nagsasubside din po yun, nawawala din po yun. And then, positive things remains, naiiwan. Kaya nga po yung alaala na magagandang bagay na nagawa po natin, mabuti, even yung feelings natin mga utol, ay nararamdaman sa huli. Hindi ngayon. Kasi ngayon, may mga frustrations, pressure, at stage of realization, or yung sinasabi ko nga po na non-acceptance or non-approval period na kailangan pa pong maranasan ng ex mo mga utol. Wala po tayong magagawa doon kung di pabayaan siya. Yan po ang sagot. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at siyempre po bantayan po natin na mabuti ang ating mga pamilya at mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.